So ayun, good day mga paps. Check natin ngayon yung ating crankcase bearing dahil medyo paggaralgal daw yung motor mo ay yun yung problema. Pangunahing problema pag gumagaralgal yung motor mo pag nagre-ride ka, yung manobela is sobrang dragging. Yan daw yung tendency na may problema yung ating bearing. Chinek ko ngayon, papakita ko sa inyo. So ito mga paps, ayan. So nahirapan ako magtanggal kasi wala akong idea kung paano tanggalin. Pero ito, kailangan lang natin ito, yung circlip, yung diretso para dito sa ring, yung ring niyan. Ano ba yun? Wala. Teka, hanapin ko. Kaya para dito sa ring, kailangan natin ng circlip, yung diretso. At sa pagtanggal ng goma nito, ito yung nasa ilalim bago yung circlip, yung ring na yan. Kailangan nyo lang gumamit ng manipis na bagay para maisundot. Ang pagsundot na ito mga paps, dito sa gilid, dito sa unahan, ito dito. Wag dito sa gilid na to. Dito sa kabila, sa pinakapuno. Wag dito yung, wag sa pinakadulo. Wag diyan. Dapat dito sa loob. Yan. Kasi yun yung malambot dito, baka masugat. Mas maganda kung mas walang talas, pero walang sugat. Wala kasi yung option, kaya cutter ginamit ko. Yun. Dandahanin nyo lang pag ganun, sikwatin nyo lang ganun. Matatanggal mo na. Tapos,
saka mo lang lalagyan ng grasa.
Medyo may ano nga siya. May, ayan, buhangin na yung loob. So, kailangan natin linisin. So, yun lang kung paano magtanggal ng crankcase bearing. Baka ganito na rin problema motor nyo. Check nyo rin. Thanks for watching.